Tumaas ang inflation rate sa Central Luzon sa 1.1% noong Agosto mula sa 0.3% noong Hulyo, ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang pagtaas na ito ay dulot ng food and non-alcoholic beverages na umakyat sa 1.7% mula -0.1% noong Hulyo 2025. Base sa datos ng PSA, Angeles City ang may pinakamataas na rate na 3.8%, sinundan ng Bulacan sa 2.3% at Pampanga na nakapagtala ng 1.8%. Samantala, Nueva Ecija ang may pinakamababang inflation rate sa rehiyon na -1.1%, habang Olongapo City lamang ang nagtala ng bahagyang pagbagal mula 1.5% noong Hulyo tungo sa 1.2% noong Agosto. Samantala, sa national level, umakyat din ang inflation rate sa 1.7% noong Setyembre mula sa 1.5% noong Agosto. Batay sa Consumer Price Index and Inflation Rate Report ng PSA, transportasyon ang pangunahing nagtulak ng pagtaas matapos umakyat sa 1% noong Setyembre mula sa -0.3% noong Agosto dahil sa mas mataas na presyo ng gasolina at diesel. Tumaas din ang presyo ng pagkain at inumin, partikular ang gulay na sumirit sa 19.4% mula sa 10%. Ang inflation rate ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin o serbisyo sa paglipas ng panahon. Ayon sa PSA, ang pagtaas ng inflation ay nagreresulta sa pagbaba ng halaga ng piso o purchasing power, kung saan mas kakaunti na lamang ang nabibili ng bawat piso kumpara dati. Dahil dito, mas lumalaki ang gastusin ng mga pamilya, lalo na sa pagkain at transportasyon na may pinakamalaking ambag sa inflation. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.